Aries, ang mag-aalaga sa iyong kalusugan at magbibigay ng wise na kaisipan na maingatan ang iyong pera, ay ang batong sapphire o topaz, at sa alahas ay gintong singsing, at sa silver ay kwintas, ayon sa pahiwatig ng mga bituin. Taurus, ang magbibigay sa iyo ng wise na aura para sa mga dapat na gagawin, at laging mag-iingat ng iyong kalusugan. Ngayong araw ay ang batong perlas o sapphire, at sa alahas ay gintong kwintas, at sa silver ay earrings, ayon sa pahiwatig ng liwanag ng buwan. Gemini, ang makakagawa sa iyo ng isipang matalino, at magbibigay ng masiglang katawan sa mga gustong magawa. Ngayong araw ay ang batong sapphire o perlas, at sa alahas ay gintong singsing, at sa silver ay earrings, ayon sa pahiwatig ng mga bituin. Cancer, ang magdadala sa iyo ng positive energy sa mga dapat na gagawin, na magpapasaya sa iyong nararamdaman para maging malakas ang positive energy. Ngayong araw ay ang batong amethyst o perlas, at sa alahas ay gintong singsing, at sa silver ay bracelet, ayon sa pahiwatig ng liwanag ng buwan. Leo, ang magpapasaya ng iyong isipan at mag-aalis ng mga alalahanin, at kung bibiyahe, ay mag-aalaga ng kalusugan. Ngayong araw ay ang batong emerald o perlas, at sa alahas ay gintong singsing, at sa silver ay earrings, ayon sa pahiwatig ng liwanag ng buwan. Virgo, ang magdadala sa iyo ng wise na isipan sa pwede na gagawing desisyon, at safe ang iyong pera. Ngayong araw, ay ang batong sapphire o perlas, at sa alahas, ay gintong earrings, at sa silver ay bracelet, ayon sa pahiwatig ng mga bituin. Libra, ang magbibigay sa iyo na masayang enerhiya para magbibigay ng good energy sa kapamilya, at magkaroon ng mahabang pasensya. Ngayong araw ay ang batong emerald o perlas, at sa alahas ay gintong singsing, at sa silver ay kwintas, ayon sa pahiwatig ng sikat ng araw.
Scorpio, ang magbibigay sa iyo ng matalinong isipan, kung may gagawin laging may relax na isipan para gumanda ang kalusugan. Ngayong araw ay ang batong sapphire o amethyst, at sa alahas ay gintong singsing, at sa silver ay earrings, ayon sa pahiwatig ng mga bituin. Sagittarius, ang magbibigay sa iyo ng masayang aura, para madaling maiintindihan ang mga makakausap, at maging maunawain sa mga kausap lalo na sa pamilya. Ngayong araw ay ang batong sapphire o amethyst, at sa alahas ay gintong earrings, at sa silver ay singsing, ayon sa pahiwatig ng sikat ng araw. Capricorn, ang magdadala sa iyo ng kahusayan sa mga gustong magawa, at ugaling istrikto para walang magawa sa iyo, ang may mga kalokohan sa pamumuhay. Ngayong araw ay ang batong emerald o perlas, at sa alahas ay silver na singsing, at sa ginto ay earrings ayon sa pahiwatig ng liwanag ng buwan. Aquarius, ang magdadala sa iyo ng matalinong isipan, at hindi basta kayang lituhin, at mag-aalaga ng iyong kalusugan. Ngayong araw ay ang batong topaz o sapphire, at sa alahas ay gintong singsing, at sa silver ay bracelet, ayon sa pahiwatig ng liwanag ng buwan. Pisces, ang magbibigay sa iyo ng maging maayos ang kalusugan, at katalinuhan na maging wise kung gagawa ng isang desisyon. Ngayong araw ay batong sapphire o amethyst, at sa alahas ay silver na singsing, at sa ginto ay earrings, ayon sa pahiwatig ng sikat ng araw.